Hi guys! Welcome to my mini vlog. Today's video guys, nag-grill ako ng chicken, buong chicken. Ini-marinate ko po ito magdamag guys para masarap. Huwag ninyo pansinin yung itsura ng manok, parang sunog. Hindi yan sunog guys, dahil lang sa ingredients na nilagay ko parang sunog, pero ang ganda ng luto, very juicy ang nasa loob. Tapos ang sawsawan natin dito ay cucumber, tomato, toyo, sibuyas. At syempre gumawa rin ako ng American cake kasi favorite ko po yung pang-almusal at saka merienda. Ayan guys, nagmarinate pala ako ng manok, bu- isang buong manok. Magdamag ko po yung ini-marinate. Iihawin natin sa oven. Okay? Ayan guys, ilalagay natin dito sa tray. Oh no. Ganyan. Okay, maganda ganito. Ganyan. So, ganyan guys. Iihawin natin sa oven. Nagpainit na pala ako ng oven. Ganyan lang kasimple magluto ng manok guys. Magdamag ko po ito minarinate. Kaya masarap po ito. Ito na guys yung ating chicken grill. Ayan. Ini-oven ko po yan. Tapos yan, kain na tayo. Pipino lang at saka toyo at kamatis ang ating sausawan. So ayan guys, kain po tayo guys. Yung cake natin di pa luto, kaya ihahabol lang natin. Di ba? Ayan guys. Mm. Pipino. Sarap na pag-ihaw ko ng manok, malambot. Panghimagas.